Magandang araw mga bata! Ako nga pala ang inyong musikerong kwentistang si Kuya James. At ngayong araw na ito, mayroon akong isang kwentong inihanda para sa inyo. Pero syempre, bago natin simulan ang ating kwentuhan, ako ay magtatanong muna. Handa na ba kayo? Abay, magaling kung ganun. Mga bata, ang tanong ko sa inyo, anong hayop ang lumilipad? Tama! Ibon o kaya naman mga uri ng ibon. Pero isa pang tanong ko mga bata, pwede rin kayang lumipad ang mga manok? Aba, tamang-tama! May kinalaman niya sa ating kwentuhan. Kaya ano pang hinintay nyo? Tara, simulan na natin ang kwentuhan! Ang pamagat ng ating kwento ay Ang Kahanga-hangang si Daisy. Ito ay kwento ni na Leona Ingram at Nusiski Herrero at guhit ni Sia Masuko at hatid sa atin ng Let's Read ng The Asia Foundation. Noong unang panahon, sa munting bukid sa isang maliit na nayon, ay may naninirahang sisiw na ang pangalan ay Daisy.
Gusto kong lumipad ng mataas paglaki ko. Mataas na mataas. Hanggang sa maabot ang mga ulap.
Sabi ni Daisy. Ngunit tinawanan lang siya ng lahat ng mga sisiw.
Kakaiba ka talaga!
Wika nila.
Hindi na kami makikipaglaro sa iyo kahit kailan!
Daisy, lahat tayo ay maaaring ipagaspas ang ating mga pakpak. Ngunit, napakahirap sa mga manok na makalipad.
Paliwanag ng kanyang ina. Ngunit hindi sumuko si Daisy. Araw-araw siyang nag-e-ensayo. Pinapagaspas niya ang kanyang mga pakpak. Pak! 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 Pinapagaspas niya ang kanyang mga pakpak. Pero hindi man lang niya maiangat ang sarili mula sa lupa. Habang siya ay nag-e-ensayo, nakikita niya ang kanyang sarili na lumilipad ng mataas sa langit. Mula rito ay tinitingnan niya ang mga manok sa ibaba. Iniisip niyang lumilipad siya lagpas sa mga maya at kahit pa sa agila.
Hala! Isang manok na lumilipad!
Bibilib ang mga ibon. Kaya pagaspas, pagaspas, pagaspas. Araw-araw ay pinapagaspas ni Daisy ang kaniyang mga pakpak.
Pilit niyang inaangat ang kanyang sarili mula sa lupa, ngunit palagi siyang nahuhulog.
Hindi na ako lilipad!
Ang wika ni Daisy sa kanyang ina.
Tama ang sinasabi ng iba. Daisy, iba ka sa ibang mga manok. Ayaw nilang lumipad, ngunit gusto mo. Kaya mo yan!
Saad ni Mama. Nang sumunod na araw, umakyat si Daisy sa tuktok ng kanilang kulungan. Sinimulan niyang ipagaspas ang kanyang mga pakpak. Tumalon siya sa hangin at ipinagaspas ang kanyang mga pakpak. Pagaspas ng pagaspas. Tumawa ng malakas ang ibang manok.
Sinabi na namin sa iyo, hindi nakalilipad ang mga manok!
Kinabukasan, umakyat si Daisy sa mas mataas na bahagi ng kanilang kulungan. Muli niyang ipinagaspas ang kanyang mga pakpak. Pagaspas, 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 pagaspas. Unti-unti siyang lumipad sa hangin. Patuloy ang pagpagaspas ng kanyang mga pakpak. Pagaspas, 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 pagaspas. Patuloy ang kanyang paglipad. Ang hangin sa ilalim ng kanyang mga pakpak ay mas lumakas. Pumaitaas siya ng pumaitaas. Ang mga maya at agila ay nagulat.
Kahanga-hanga! Isang lumilipad na manok!
Ang iba pang mga manok ay nagnanais na maging katulad niya. Sinabi nila, "Kahanga-hanga ka, Daisy!" At diyan nagtatapos ang ating kwentuhan ngayong araw na ito. Sana mga bata, marami na naman kayo napulot na aral sa ating kwento. At tandaan lang din natin na kung tayo ay may gustong gawin, lalo na paglaki, ay dapat ngayon pa lang tayo ay nag-e-ensayo na. Katulad na lang sa ating pangarap. Kung tayo ay may pangarap sa buhay, dapat ngayon pa lang nagsisikap na tayo, nagiging masipag tayo sa araw-araw at higit sa lahat, meron tayong determinasyon na abutin ang pangarap natin. Ayan. O paano? Muli, ako ang inyong musikerong kwentistang si Kuya James na nagsasabing mga bata, lagi kayong magdadasal at magbabasa ng libro. Dahil sa National Library of the Philippines, mag-e-enjoy ka dito. O paano? Hanggang sa muling kwentuhan, paalam!
Sama-sama tayo matuto, ikutin ang buong mundo, palawakin ang kaalaman sa National Library.